Alam ko, medyo nananawa na kayo sa akin dahil ako na nga lang palagi napapanood nyo sa mini vlog ko. Kaya nga ito, nag-entry na ulit ang Papa J. Pero syempre, for the cooking amayan siya. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Ito pa nga yung karugtong ng last mini vlog ko at nasabi ko nga doon na ang Papa J na nga ang bahala sa uulamin namin nung hapunan. Actually, hindi ko na talaga sana to i-upload pero hinahanap niya nga. At dapat talaga kahapon ko nga to i-upload. Pero dahil sa kaka-reply ko nga sa mga comment, doon nga sa pag-makeover ko sa kusina, hala, ayan na ba na naman siya. Akala ko talaga oras lang yung ban ko pero ate, isang araw pala. Sabi ko nga sa inyo, kapag hindi kasi ako nakapag-reply sa mga comments kahit gaano na yan katagal, eh, feeling ko talaga may utang ako sa inyo. Pero ate, sa sobrang dami nyo, hindi na talaga kinakaya, oo. O siya, balik na nga tayo dito sa ginagawa ng Papa J. Magluluto nga lang siya ng nilaga niya. Tapos meron nga siyang uwing tapa, kaya ayan, ireretoke niya ng luto. Ilang araw na nga maulan yung panahon, kaya nga ang sarap humigop ng sabaw. Alam mo yun, kahit konti lang yung karne, basta maraming sabaw, ay naku, ulam na yan. Nung magayat niya na nga yung mga kailangan niya sa pagluluto, kumuha na nga rin siya ng lutuan. Yan nga yung napili niya at dahil siya naman yung nagluluto, sige hayaan na. Sa totoo lang, yung iba nga naming lutuan, halos hindi talaga namin nagagamit. Kaya nga kapag ginamit namin, hinuhugasan na muna namin kahit alam naman namin na malinis yan. Alam niya na, para safe. Bali, hinugasan nga lang muna ng Papa J yung karne, tapos naglagay na rin siya ng tubig. Ang alam ko talaga, maglalagay nga lang ng pampalasa kapag kumulo na nga yung karne. Pero siya ate, pagkasalang niya nga, nilagyan niya na nga rin. Para siguro kapag kumulo, lumasa na nga rin. Anyways, kanya-kanyang way naman tayo ng pagluluto dito, kaya nga okay lang naman yan. Pinakulo niya nga lang yan ng siguro mga twenty minutes, tapos nang okay na nga, nilagay niya na rin yung pork cubes at ito nga repolyo. Bali, yung isang repolyo nga na nabili niya, hindi niya nilagay lahat dahil siguro ilalagay niya nga yung iba sa tapa. Pinakuluan niya nga lang yan ng ilang minuto pa para siguradong maluto. Tapos nung okay na nga, sinunod niya namang lutuin yung isa niya pang recipe. Hindi ko nga alam kung anong tawag dyan sa niluto niya, pero ate, sobrang sarap talaga. Halos hindi ako nakakain ng nilaga, puro ayan lang. Bali, naggisa nga lang siya dyan ng bawang, sibuyas at saka ito ang bell pepper. Dati pa man, mahilig na talagang magluto ang Papa J, kaya nga expect nyo na na kapag nag-e-entry nga siya sa mini vlog, naku, puro cooking vlog yan ate. Kung ako mahilig mag-ayos o mag-D I Y ng bahay, siya naman mahilig magluto. Dahil hilig niya din kumain. Hala, hindi. O siya, ayan, nung malapit na nga maluto yung tapa, nilagay niya na nga rin yung konting repolyo. Tapos pamaya-maya nga lang din, naluto na yan, kaya nga ayan, naghahain na siya. Usually talaga kapag ka ang Papa J nga ang nagluluto, syempre ako naman yung naghahain. Pero dahil siguro may ginagawa nga ako niyan, eh ayan, halos siya na nga lahat. Wala din naman problema yan sa kanya, basta sinisipag siya ate. Sana talaga araw-araw na lang sinisipag. Ala, hindi. Ganyan naman talaga dapat yung mag-asawa, nagtutulungan. Dahil kapag ka nagtutulungan, mas mapapabilis yung gawain at mas gagaan nga ang buhay. Dahil syempre, walang mabungangang nanay. Minsan kasi kaming mga nanay, sa sobrang dami naming obligasyon at iniisip, nadidrain nga kami. Kaya minsan talaga kailangan nga namin yung mga asawa namin, lalo na nga kapag busy kami. Ate, mahirap din pagsabayin yung pag-aasikaso sa pamilya habang nagtatrabaho o naghahanap buhay. Dahil ate, kahit nga nasa bahay lang kaming mga nanay, umiisip talaga kami ng paraan kung paano nga kami kikita ng pera. Kaya ayan, kakaisip, napunta na sa vlogging.
Actually, bago ako naging feeling vlogger, marami talaga akong plano sa buhay na siguro kaya hindi tinupad ni Lord dahil para dito talaga ako sa pagbablog. Kaya naman sobrang thankful talaga ako dahil kahit nasa bahay nga lang ako, nakakapagtrabaho pa ako, nakakasama ko pa nga yung pamilya ko. O diba, tapos na akong kumain, hindi ko pa kayo nayayaya. Anyways, hindi pa naman tapos kumain yung mag-aama ko, kaya tara mga mima, kain po tayo. O alam nyo na, pag maulan, maingay yung bubong, kaya nga hanggang dito na lang muna tayo mga mima ko.